Tayo nalulugi. At magsasara na daw tayo.
Ano?
Ay, sabi ng mga sinungaling.
Umabot muna kayo ng 45 years. Longest running top 5 in the world. Mainggit kayo! Umabot lang kayo ng 15 years, baka luluhod ako sa harap nyo.
Hindi nakapagpigil ang tatlong main host ng noontime show na Eat Bulaga na sina Joey De Leon, Tito Sotto at Vic Sotto o mas kilala sa tawag na TVJ sa bali-balitang di umano katulad ng tahanang pinakamasaya ay magsasara na rin ang longest running show nila na Eat Bulaga. Ito ay matapos na sabihin at magtanong ang ilang kilalang showbiz reporter sa nabasa rin nilang balita na di umano ay maaari nga rin umanong mawala sa ere ang Eat Bulaga dahil sa malaking lamang ng ratings ng It's Showtime sa kanila simula nang umere ito sa GMA 7. Maliban dito ay kumalat din ang balita na di umano ay nalulugi at nagkakaproblema sa budget ang naturang show, kaya ito raw ang maaaring dahilan kung sakaling totoong magsasara ito. Gayunpaman, nitong nagdaang araw ay tila hindi pinalagpas ng Eat Bulaga, lalo na nga ng mga main host nitong sina Tito Vic at Joey, ang kumalat at pinag-uusapang balita tungkol sa kanila at agad nga nilang pinabulaanan ng mga ito. Idinaan ng TVJ sa pabirong pahayag ang pagtanggi nila tungkol dito, ngunit mapapansin na hindi nila ikinatuwa ang mga lumabas na balita. Tinawag ding sinungaling ni Tito Sotto ang mga taong naglabas ng balitang ito. Mga pahayag niya, "Aba, may mga sinungaling na nagkakalat na nalulugi daw tayo at magsasara na daw tayo, sabi ng mga sinungaling. Para mapatunayan na tayo ay hindi nagsisinungaling at sila yung mga sinungaling. Bukas, bibigyan natin ang media ng kopya ng ating file sa BIR ng income tax para makita nila." Samantalang si Joey naman ay tinawag na inggit ang nagpapakalat ng balita at hinamon din niya ang mga ito na luluhod siya kung sakaling may umabot man lang na 15 years na noontime show dahil sila raw ay 45 years nang umeere. Mga pahayag ni Joey, "Naiinggit lang ang mga yan dahil hindi sila kasama sa top 5 longest running TV show in the world. Sige, ito muna hamon ko. Umabot lang kayo ng 15 years, baka luluhod ako sa harap nyo. Bastusan na kasi labanan eh. Siraan, walang kwenta. But enjoy lang tayo. Umabot muna kayo ng 45 years. Longest running top 5 in the world. Mainggit kayo. Kasama naman dapat kayo doon kasi Pilipinas yung dala namin eh. Bakit kayo ganyan? Ang sasama ng ugali ninyo."
Samantala si Vic naman ay pangiti-ngiti na lamang habang ipinagtatanggol ng dalawa ang kanilang show. Nagdagdag din ng pahayag si Tito Sotto at nagbigay ng paalala sa mga tao na huwag agad-agad maniniwala sa aniya'y mga sinungaling. Pahayag pa niya. Kaya sa mga Dabarkads at saka sa mga ilang hindi Dabarkads, yung mga nagsasalita ng ganun, mga sinungaling yun. Huwag na kayo maniniwala sa mga yun.